Itong mga faith na nakasaad pa rin dito sa Hebreo chapter eleven. Tingnan natin kung ano yung klaseng faith meron sila sa Panginoon. At kung ang ating faith ay kagaya ba nila. Chapter eleven verse one to So basahin ko muna itong Hebreo, no? Chapter eleven mula sa uno. Ngayon ang pananampalataya ay siyang <clears throat> kapanatagan sa mga bagay na hinintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Sapagkat sa pamamagitan nito, ang mga matanda ay sinaksihan. Sa pananampalataya ay natatalastas natin na ang sanglibutan ay natatag sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ano pa't ang nakikita ay hindi ginawa sa mga bagay na nakikita. Sa, panam- sa pananampalataya ni Abel ay naghandog sa Diyos ng lalong mabuting hain kaysa kay Cain. Sa pamamagitan nito'y sinaksihan sa kanyang siya'y matuwid, na nagpapatotoo ang Diyos tungkol sa kanyang mga kalooban at sa pamamagitan nito patay na siya ay nagsasalita pa. Ito mga kaibigan, isa sa halimbawa ng <clears throat> pananampalataya ni Abel. Ang ginawa niya, naghandog po siya ng mabuti, malinis na offering. Naghahandog siya ng the best sa Panginoon dahil po sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Tayo mga kaibigan, itong halimbawa na ito sa pananampalataya ni Abel, parehas ba tayo? Ang ating bang faith tungkol po sa paghahandog, ang ating po bang paghahandog ay malinis din po ba? Mula ba sa ating malinis na ginawa? Baka naman ma- ma- mula sa marumi. Kagaya sa kapatid ni Abel na si Cain, di ba? At dahil doon na kinalulugdan ng Diyos si Abel ay pinatay ni Cain itong si Abel dahil sa selos. Dahil sa handog ni Abel ay hindi kinalulugdan ng Diyos. So may mga ganong paraan mga kaibigan. So kaya kailangan din po natin sa sarili natin ang tungkol po sa paghahandog na kailangan mula po sa malinis at Walang kapintasan sa mata ng Diyos. Diba ang ganda po itong halimbawa? Dahil sa pananampalataya ni Abel ay malinis ang kanyang hinandog. Pinaka the best. Dapat ganun din po tayo mga kaibigan. At dito naman po mga kaibigan sa verse five, Hebrew chapter eleven verse five, sa pananampalataya ni Enoch ay inilipat upang huwag siyang makita, upang huwag niyang makita ang kamatayan, at hindi siya nasumpungan sapagkat siya inilipat ng Diyos, sapagkat bago siya inilipat ay pinatotohanan sa kanyang siya'y naging kalugod-lugod sa Diyos. At kung walang pananampalataya ay hindi maaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumapit sa Diyos ay hindi dapat sumampalatayang may Diyos at siya'y, at siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Tingnan niyo po mga kaibigan, ito din sa pananampalataya ni Enoch, no? At siya ay inilipat upang huwag niyang makita ang kamatayan. At dito naman sa pananampalataya ni Noe. Sa pananampalataya ni Noe, nang paunawaan ng Diyos tungkol sa mga bagay na hindi pa nakikita, dala ng banal na takot, ay naghanda ng isang daong sa ikaliligtas ng kanyang sangbahayan. Na sa pamamagitan nito ay hinatulan niya ang sanglibutan at naging tagapagmana ng katuwiran na ayon sa pananampalataya. O di ba po mga kaibigan, itong si Noe, dahil sa kanyang faith, sinunod niya na gumawa ng ark para maligtas ang kanyang mga sangbahayan. At yung mga hindi na, hindi naniniwala ay, ayun, nahuli na, hindi nasama. Kaya mga kaibigan, ganun po dapat tayo, yung faith natin. Ang faith natin ay, ay dapat kalugod-lugod sa Diyos na kung ano man ang ating hihingiin sa Kanya ay ibibigay niya. So, practicein po natin yan mga kaibigan, kasama na po ako. Dahil nga baka kulang ang faith ko, no? Kaya hindi nakamit yung gusto. Pero naniniwala ako na may mga purpose, may mga bagay na inilalaan ang Diyos sa atin, bawat isa po sa atin.
Kaya be strong sa faith sa Panginoon, mga kaibigan, na kung meron man tayong nakamit o hinihingi, na nakamit man o hindi pa, lahat po ay mula po sa Panginoon. Meron po tayong Diyos, naniniwala po tayo na may Diyos po. Verse, verse eight, sa pananampalataya si Abraham, nang tawagin ay tumalima upang pumaroon sa isang dakong kanyang tatanggaping mana at siya'y yumaon na di nalalaman kung saan siya paparoon. Di ba po si Abraham? Tinawag po siya, pero tingnan niyo po, siya po ang ating ang father of all nation. Sa pananampalataya siya ay naging mangaglalakbay sa lupang pangako na gaya sa hindi niya sariling lupa at tumahan sa mga tolda na kasama si Isaac at si Jacob na mga tagapagmana ng isang pangako na kasama niya. Sapagkat inasahan niya ang bayang may mga kinasasaligan na ang nagtayo at gumawa ay ang Diyos. Yan po mga kaibigan, ano? Ang gumawa ay ang Diyos lang po talaga. Kung naniwala po tayo na may Diyos, ako naniwala po ako na may Diyos. Pag wala po ang Diyos sa buhay ko ay wala po ako. At dito po sa verse eleven mga kaibigan, sa pananampalataya, si Sarah rin ay tumanggap ng lakas upang ipaglihi ang binhi. Nang lipas na ang kanyang gulang, sa palibha-, palibhasa'y inari niyang tapat ang nangako. Di po ba? Pangako ng Diyos na yun, bibigyan. Kaya napaka-amaze po talaga ng Diyos, no? Napaka-amazing. Ganda po dito sa verse eleven ng Hebrew, mga kaibigan. Tungkol po sa faith ang mga sinasabi dito. Kaya kayo din po, uh, inyo din pong talakayin, mga kaibigan. seventeen to thirty-one. Pagpatuloy ko po mga kaibigan dito po sa verse seventeen hanggang thirty-one po. Sa pananampalataya nang subukin ni si Abraham ay inihandog si Isaac. Oo, siyang tumanggap na may galak ng mga pangako ay siyang naghandog sa kanyang bugtong na anak. Imagine po mga kaibigan, ano? Dahil sa faith, hinahandog niya si Is-, si Isaac kahit nakaisa-isang anak.
Sa makatuwid bagay, yaong pinagsabihan kay Isaac ay tatawagin ang iyong binhi, na inisip na maging sa gitna ng mga patay ay maaaring buhayin siyang mag-uli ng Diyos. Mula diyan din naman ay muli siyang tinanggap sa isang halimbawa. Sa pananampalataya, binasbasan ni Isaac si Jacob at Esau tungkol sa mga bagay na darating. Sa pananampalataya, si Jacob nang mamatay na ay binasbasan niya ang bawat isa sa mga anak ni Jose at sumambang nangatangan sa puno ng kanyang tungkod. Sa pananampalataya, nang malapit nang mamatay si Jose, ay binanggit niya ang pag-alis sa Ehipto ng mga anak ni Israel at nag-utos tungkol sa kanyang mga buto. Sa pananampalataya, nang ipanganak ni Moises, nang ipanganak si Moises ay itinagong tatlong buwan ng kanyang mga magulang, sapagkat kanilang nakita maganda ang bata at hindi sila natakot sa utos ng hari. Sa pananampalataya, nang lumaki na si Moises ay tumangging siya'y tawaging anak ng anak na babae ni Paraon, na pinili pa ang siyang tampalasanin na kasama ng bayan ng Diyos kaysa magtamo ng nagsisikupas na kaligayahan sa pagkakasala. Nang nainaring malaking kayamanan ang kadustaan ni Kristo kaysa mga kayamanan sa Ehipto, sapagkat ang kanyang tinitigan ay ang gantimpalang kabayaran. Sa pananampalataya iniwan niya ang Ehipto, na hindi natakot sa puot ng hari, sapagkat nagtitiyagang tulad na nakakita niyaong di nakikita. Sa pananampalataya itinatag niya ang Paskwa at ang pagwiwisik ng dugo, upang ang maglilipol sa mga panganay ay huwag silang lipulin. Sa pananampalataya'y nagsipagdaan sila sa gitna ng dagat na mapula na gaya ng malupang tuyo, na nang subuking gawin ito ng mga taga-Ehipto ay pawang nangaluhod. Sa pananampalataya ay nangalagpak ang mga kuta ni Jericho, pagkatapos na makubkob na pitong araw. Sa pananampalataya, hindi napahamak na kasama ng mga namumuhay ang patutot na si Rahab na tumanggap na payapa sa mga tiktik.
At ano pa ang aking sasabihin, sapagkat kukulangin ako ng panahon kung sasaysayin ko ang tungkol kay Gideon, kay Barak, kay Samson, kay Jet, Jephthah, tungkol kay David at kay Samuel at sa mga propeta, na ang mga ito sa pamamagitan ng pananampalataya nagsilupig ng mga kaharian, nagsigawa ng katuwiran, nangagtamo ng mga pangako, nangagtikom ng mga bibig ng mga leon, nagsipatay ng bisa ng apoy, nangakatana ng talim ng tabak, nagsilakas sa kahinaan, naging mga makapangyarihan sa pakikipagbaka, nangagpaurong ng mga hukbong taga-ibang lupa. Tinanggap ng mga babae ang kanilang mga patay sa pamamagitan ng pagkabuhay na mag-uli, at ang iba'y nangamatay sa hampas na hindi tinanggap sa kanilang katubusan upang kamtin nila ang lalong mabuting pagkabuhay na mag-uli. At ang iba'y nangagkaroon ng pagsubok sa pagkalibak at pagkahampas, o bukod dito'y sa mga tanikala at bilangguan naman. Sila'y pinagbabato, pinaglagari, pinagtutukso, pinagpapatay sa tabak. Sila'y nagsilakad sa naparoot parito na may balat ng mga tupa't kambing, na mga salat, nangagpipighati, tinatala, tinatampalasan, na sa mga yaon ay hindi karapat-dapat ang sanglibutan, na nangaliligaw sa mga ilang at sa mga kabundukan at sa mga yungib at sa mga lungga ng lupa. At ang lahat ng mga ito nang sila'y mapuput, mapatotohanan na dahil sa kanilang pananampalataya ay hindi kinamtam ang pangako na ipinaghahanda ng Diyos ng lalong mabuting bagay tungkol sa atin upang sila'y huwag maging sakdal ng bukod sa atin. Yan po mga kaibigan ang